Kung meron kayong objective na ibalik ang ex mo, kailangan maintindihan po natin ang isang bagay or I would say isang sitwasyon. Dahil kung wala ito mga utol, kung hindi natin ito ipaparanas sa kanya, hindi natin ito ipaparamdam, lumalabo ng lumalabo. Kasi kung halimbawang ipaparamdam natin na nandun tayo trying to fix the problem, o halimbawa nga po pinapakita natin, pinaparamdam natin sa kanya na nandun pa rin tayo at tuloy pa rin po natin siyang minamahal mga kapatid, tuloy pa rin po natin siyang sinusubukang ayusin, ay siguradong by nature bababa po ang tingin niya sa atin. So kung halimbawang lalo mong sinusubukan, lalo mong pinapatunayan sa kanya na kayo nga po ay may lubos na pagmamahal at lubos na pag-aaruga at talaga naman pong pinipilit pa rin ayusin yung problema mga utol, ito po ay unti-unting naglalaho. Yung pag-asa po natin sa kanya ay unti-unti pong lumiliit. Kaya nga po di ba binabanggit natin, dati siguro napapansin nyo na kayo nga po ay medyo ine-entertain pa niya. Medyo sabihin na nga po natin kinakausap pa tayo mga utol. Pero all of a sudden, pagkalipas nga po ng mga isa, dalawang linggo, ay bakit ganun na lang po at talagang grabe po ang pag-iwas niya sa atin. Kaya sa inaakala po natin na sa ganito ay maaayos po natin at muli po nating maibabalik ang relasyon, nagkakamali po tayo dito mga kapapong. Dahil alam naman po natin na lalo siyang magiging irritable, lalong liliit ang pag-asa kung halimbawa nga pong nakakakita pa siya ng solusyon, or let's say nga po nakakakita pa siya ng linaw, kung halimbawang patuloy po natin siyang guguluhin, iistorbohin, sa palagay niya kasi ay parang i-disrespect natin siya at talaga naman pong gagambalain po natin yung kanyang inner peace o yung kanyang decision. Ang mararamdaman po niya rito mga utol ay unti-unti pong mawawala yung kanyang care, unti-unti pong mawawala yung kanyang emotional feelings. Dahil ang magiging palagay niya pansamantala ay parang kinakalaban po natin siya. Alam naman po natin na papakitaan po natin siya ng pagmamahal mga utol. Alam ko po na siyempre po ibubuhos niyo ang lahat at ipapakita niyo nga po sa kanya kung gaano siya kahalaga sa atin. Pero ang pinag-uusapan po rito mga utol ay yung psychological effect. Kung halimbawa nga po ang isang individual ay umaayaw nga po sa isang desisyon, isang bagay. Halimbawa nga po ito po ay relasyon mga utol, ay kailangan po ito po ay respetuhin po natin at kailangan nga po nating galangin. Dito po kasi marami ang let's say nasisira o nagkakamali dahil akala po natin kailangan, kailangan tayo doon, badly needed tayo doon para tumugon or let's say to save the day mga utol, to fix the problem. O halimbawa nga pong siguro kailangan lang natin siyang kausapin, kailangan lang po kami magkaintindihan or kailangan lang po kaming magkaayos. Tandaan po natin mga utol, ang isang breakup, tulad nga po na sinasabi ko, hindi yan nangyari ng let's say ten minutes ago or a few hours ago. Ito po mga utol, I would say ay pinag-isipan na po ng ating mga ex. Kadalasan nga po dyan ay mga ilang buwan or yung iba nga po dyan, taon nang pinag-iisipan. At kung halimbawang ito po ay nadesisyonan na niya mga utol, Lagi ko nga po sinasabi, hindi siya sigurado dito for sure, fifty percent or eighty percent. Malamang dito mga utol ay kukunin pa niya yung other percent sa atin. Kaya nga kung halimbawang kayo nga po ay magre-react negatively or ipaparamdam nga po sa kanya na talagang tutol ka rito at talagang aawayin mo siya dito mga utol, dito niya kukunin yung remaining percentage ng pagiging undecided niya. Kaya nga po after a while or halimbawa nga pong sa kakukulit natin, umabot na nga po for example ng mga isang buwan, mapapansin mo talagang one hundred percent na po yung kanyang desisyon na tayo nga po ay layuan. Dati parang nakikipag-usap pa eh. Dati parang gusto pa niyang pakinggan yung mga explanation or let's say nga po makipag-usap pa sa atin ng literal. Pero syempre pagka halimbawang paulit-ulit na yon mga utol at nailabas na nga po niya yung saloobin niya, the next thing na gugustuhin po niya dito mga utol ay mawala ka. Eh dun pa naman po tayo lalong pumapasok at dun tayo lalong natitrigger. Kasi ang pakiramdam po natin ay parang binubura tayo sa mundo. Natural, hindi po tayo papayag niyan bilang dating karelasyon. Pero tandaan po natin, ito po ay pansamantala lang. Pag ito po ay naparamdam natin mga utol, ay siguradong babalik din naman po yung care, concern, at siyempre po yung importance natin. Pwede ba naman pong hindi? Eh siya naman po ay talagang nakarelasyon po natin nung dati. Kaya nga sa mga oras na to, timing at the best thing to do mga utol ay talagang ipakita mo sa kanya na kayo nga po ay may importante or let's say medyo may mahalaga din gagawin. Katulad nga niyan, syempre pagka halimbawa kayo nga po ay nagkahiwalay, alam naman po natin, di ba yung iba dyan biglang tumatalikod. Sometimes, nagkakaroon po siya ng bad effect. Ang in-explain ko po dito mga utol ay pwede naman pong iparamdam natin sa ating mga ex na siya po ay importante din. Pero sa mga panahon na to ay talagang kailangan ginagalang ko yung inner peace mo at kumbaga magiging busy muna ako or magfo-focus muna ako, ililipat ko ang aking atensyon sa mga mahahalagang bagay din sa buhay mga utol. Pagka ginawa po natin ito mga utol ay siguradong makokol mo kagad ang atensyon ng ex mo at sigurado pong magkakaroon siya ng self-doubt. Iisipin niya, itong taong to ay iniwan ko pero nirespeto niya ako, hindi niya ako sinaktan o hindi po siya nakipag-argue sa akin. The right person siya para sa akin. So dito siya magkakaroon kumbaga ng parang cambio at kumbaga mapapaisip uli that leaving you is the wrong decision mga utol. Dahil syempre nagpakita ka rito ng emotional strength, nagpakita ka rito ng respect, nagpakita ka dito ng enormous understanding mga utol na talaga naman pong hinahanap ng bawat isa sa isang kapartner or karelasyon. Doing so kasi will make your ex doubt their decision. At alam naman po natin, yun ang kailangan natin. Pag siya po ay nagkaroon ng konting duda, enough na po yun mga utol para isagawa naman po yung ating dapat ipakita, which is yung emotional strength. Kaya yung halimbawang akala natin panahon na para ibalik yung ex mo, yung pinupush po natin na siya nga po ay ibalik. Mga utol, ito po ay sa mga susunod pa pong stages. May dapat ka munang iparanas sa kanya tulad ng binabanggit nga po natin sa araw na to. Kaya pushing hard, trying to prove that you're right mga utol, may oras para dyan. Ito po ay dapat hindi po natin pinipilit sa mga panahon na siya nga po ay mayroong gustong panindigan.
Tandaan po na during a breakup, magkaiba po ang takbo ng isip ng dumper at dumpy. Mga utol, kung kayo po ay dumpy, natural lang po na may mentality kayo na parang gusto mong ayusin, gusto mong i-fix ang problema. Dito yung mga panahon kung saan nakakaramdam ka ng takot at nagpapanik ka. Samantalang ang dumpy sa mga oras na to ay doon nagkakaroon ng parang relief. Kaya nga po sa panahon na sinusubukan mo itong ayusin mga utol, ay hindi nyo po ito magagampanan, hindi nyo po ito maisasakatuparan. Kaya focus on dealing sa mga pangsarili muna natin mga utol. Yung improvement natin, yung mga bagay na alam naman po natin makakapag-satisfy po sa atin dahil paniguradong magiging mainit, magbabantay at talaga naman pong aabangan po ang every failure, butas, mistakes ng ex mo sa'yo. Kaya kung halimbawang siya nga po ay parang nakabukas yung tenga, kumbaga talagang nakatitig sa'yo at nag-aabang sa'yo mga utol, pakita mo na hindi ka papalpak, pakita mo na hindi ka babagsak, at ipakita mo na hindi ka bababa. Uulitin ko lang po, outgrowing your ex mga utol ay hindi po ito masama. Kung ipaparamdam mo na ikaw nga po ay nakalagpas na dun sa pain, dun sa emotional struggle ng breakup mga utol, ito po ay hindi masama. Mas maganda nga pong maiparamdam natin ito habang kayo nga po ay nagkakaroon ng breakup cycle at talaga naman pong even up to now, siya po ay apektado pa rin. Understand the dumper's mind mga utol. Pag-aralan po natin na tumatakbo sa isip niya kung saan ito nga po ay nilalagyan niya. Parang butas yan mga utol na sinisilaban, nilalagyan nga po niya ng mga negative thoughts. Nang sa ganun po ay magkaroon siya ng confirmation na tama nga po ang naging hiwalayan. Umiwas po tayo dito mga utol. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. Patuloy po nating bantayan at suportahan po natin. Alagaan po natin at bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po, PapongTV.